At tayo po'y muling babiyahe sa Lalamove. Ito, iiwan ko ulit si Max. Nagkain na yan kanina eh. Good morning mga ka-Tito Bhar! What's up, what's up? At for today's video po ay babiyahe na po tayo sa Lalamove. At ipapakita ko po muli sa inyo kung paano tayo mag-accept ng double booking. At una po, may na-pick up na tayo na booking sa umagang ito. Time check ay alas 12 na po. Tayo nakalabas ano. Kasi naging busy kanina si Tito Bhar. At ito po, ang na-pick up ko po ay 5 chopping disc. Kumbaga sabi ni nung nagbook kanina, binubook niya daw sa sedan. Ay walang uma-accept sa kanya. Tapos kasyang-kasya to sa kotse. Kasi ang liliit lang. So nag-try siya sa 1,000. At yun. Si Tito Bhar ang mapalad na nakakuha ano.
Yes!
At ito po ay dadalhin sa Antipolo. So kahit anong booking yung ating isabay dito, kasyang-kasya. At blessing po dahil napakalapit ko dito sa yung favorite nating isakay o favorite nating booking. Ay may nakita ako na pa Antipolo. So blessing dahil ako uli ang nakakuha. At kukunin na natin upang maisabay na para makabiyahe na tayo papuntang Antipolo. Let's go!
At yan po mga katito Bhar, sinasakay na yung mahabang panel board na to. At yan lang, kahit punuin nila yan, kasyang kasya. Madalas akong nakaka-pick up dito halos araw-araw. Ito yung ating inaabangan. Pero ang ano po ngayon, ang una ko na pick up yung isa. At blessing dahil ito pa rin yung nakasabay natin. At ito na po, i-deliver na natin yung ating first and second booking sa umagang ito. At ito, maluwag na maluwag pa. Ang total po ng booking na to ay 1432. So, blessing ano. At kahit tanghali tayong nag-start, ay meron na tayong magandang booking. At parang maganda na ngayon ang mga booking kay Lalamove. May base fare na ulit tayo. Nakita ko kanina yung 1000 kg, ang base fare niya ay 280. So ibig sabihin ng base fare po, 1000 kg halimbawa ang na-pick up natin, at ito'y na-pick up natin tapos tumawid lang ng kanto, 280 na kagad yun. Plus kung magkano yung kilometer ang ina-add nila. So pagka may base fare, maganda-ganda yung computation, lalo na kapag malayuan, medyo malaki po yung bigay. At sana magtuloy-tuloy po yung ganyang ano, palakad uli ni Lalamove. At nandito na po tayo mga katito Bhar dito sa unang drop off natin. At ito yung bagong ginagawang bahay. Dito ikakabit. Ito, binababa na ni Sir. At blessing yung babayaran na 638 ginawa ng 700. Malaking tulong din po yun. Kung lahat ng madideliveran natin ay may additional, ay malaki po yun pag naipon. Okay, at tutulungan ko si Sir. At papunta na po tayo sa second drop off dito rin sa Antipolo. At ito po ang kalagayan ngayon ng panahon. Nagbabadya ang malakas na ulan. At nagdidilim na po ang kalangitan, ano? So yan po. At nararamdaman ko yung parang sobrang uminit. Lalong uminit.
At pagka bumuhos na ang malakas na ulan, ayun siguro lalamig-lamig ang panahon. At yan po, hindi pa masyadong matraffic dito sa Felix Avenue. Dito po kasi minsan ay talagang grabe ang traffic. At nag-aabang-abang na din tayo ng possible booking. Pwede nating kunin kapag may mga pamanila na. Kasi dito, napakarami na din ang booking. Dito magmumula sa Antipolo, meron din sa Taytay. Ayan, tabi-tabi na yan. At madalas din tayo nakakakuha dito. At yan na nga po, bumuhos na ang ulan. At habang tayo umaakyat dito sa Antipolo, ay ingat-ingat po tayo dahil madulas ang daan. At nandito na tayo mga Katito Bhar sa Antipolo. Binababa na itong chopping disc. At maraming tumutunog na booking. Sige po, at kukuha na tayo ng panibagong booking. At may nakuha na po akong pangatlong booking dito sa Antipolo. Dadalhin po natin ito ay sa Taguig, sa 11th Street. So maganda po yung booking at may base fare at higit sa lahat may high demand. Pipick upin na po natin. Let's go! At ito na po mga Katito Bhar, na-pick up ko na. Itong dadalhin natin sa Taguig. At ito po, toolbox lang at saka isang ladder. Ang payment po nito ay 896. Ginawa na ni Sir na 1,000. May pangmerienda na naman si Tito Bhar at pwedeng pwede natin tong sabayan. Papunta ng Taguig, Pasig o Makati, yan. Pwede nating sabayan yan. At abang-abang tayo ng another booking. At ito po, habang binabaybay ko ang papunta ng Taguig, ay naka-pick up pa tayo ng dalawang aircon unit split type dito sa Pasig. Kaya syempre sinabay ko na. Yun.
Maluwag pa.
Pabigay mo lang yung papel na yun.
Opo. At yan po mga katito Bhar. Na-pick up na natin yung nakasabay na booking. Split type aircon, dalawang unit. At dadalhin din natin to sa St. Luke's sa Taguig. So magkatabi lang po ito. Yung isa dadalhin natin sa 32 Street. Doon din po malapit din lang dito sa Taguig. Kaya hindi man tayo nakakuha doon sa may bandang Antipolo kasi sobrang traffic kanina, ay hindi tayo nawala ng pag-asa na makakuha pa ng kasabay. At napakaluwag pa ng ating sasakyan na si Cimarron. Kaya i-deliver na po natin. Let's go! At nandito na tayo sa drop-off location dito sa BGC. At medyo may kahigpitan dito bago makapag-deliver. Kailangan kompleto ng papiles. Papiles. Papers, yun. At iakit namin dito. At yan po, naibaba na yung una kong pinick up. Ito. Okay na, sir. Thank you. At di-deliver. Ha? Ha, doon ulit ang dako. Okay, okay. At dito tayo nag-deliver mga katito Bhar sa JP Morgan. Itong building na ginagawa dito. Napakalaki. Talagang malapit nang matapos. Umakyat pa ako sa third floor. At dahil sobrang gaan ng ating dala, ay mahirap umakyat sa ganitong mataas. Ito, makikita nyo yung pataas dito. Biglang taas. At saka ang dami pong trabahador dito, nadaanan ko dito kanina. Yan. Oh, ang dami. Parang break time o tinitingnan nila schedule. Ang mga trabahador, nakapila sila sa time in, time out.
At na-deliver ko na po yung mga aircon dito sa St. Luke's. Basement 4 naman ako pinababa. At hindi ko na napicturean dahil busy dun sa may entrance doon. Kaya ito, na-video ko na lang yung ano, yung pabalik. Uy, nakakalito din dito. Yung kanina naman, dineliver ko itaas. Ito naman, basement. Sige po, at ako'y magdadrive muna. Nakapick up po uli ako ng another booking dito sa Mariano Alvarez sa may Las Piñas. Yung isang booking na dinala ko dito, hindi ko na nabidyohan. At kanina kasi yung sakay ko ayaw niyang ipa-video. Kaya siyempre igagalang natin po yung mga ganong client, ano. At ito, na-pick up ko si kuya naman. Papunta naman siya ng Alabang sa Star Mall. At kinuha ko na dahil palabas na ako ng ano, para pagka may nakuha pa tayo na pa Manila, di okay. Kung wala na, mag-i-SLEX na ako pa uwi. Okay, at ito po, kinukuha lang yung mga gamit. At gogolits na kami. At nagugutom na si Tito Bhar. May nakita akong kakaiba. Senyor Berea. Itatry ko lang kung masarap to. Okay, bibili muna tayo. Buy one, take one. Okay pala to eh. Senyor Berea. Ano yung buy one, take one natin? Mabilis lang yan. Ito, itatry natin tong buy one, take one. Beef Berea 139. At yan, niluluto na ni ate yung beef birria. At para din pala itong shawarma. At nandito na po tayo sa drop off ko. Dito sa may Star Mall, Alabang. At yun si Kuya. Isinasakay yung Doon niya sinasakay yung motor kasi motor yung isinakay sa akin tsaka mga gamit. Ang booking po nito ay wala pang 400. <laughs> Binigyan niya ako ng 700 oh. Ang lapit-lapit lang. Sabi ko, abay, thank you. At yan po, tayo pupunta na dito. Iikot ako pa Manila. At dito po natin kainin yung beef birria na tinake out ko kanina. Plus tayo ay magkakape. At pampaano to? Pampaalis pagod ano. Pagka may kape ay talagang diyan tayo ginaganahan. At try po natin kainin. Ay! Nabubo pa. Wait lang. Nabubo. Ano kaya ito? Na-curious lang ako dahil maraming bumibili. Ito ba ginaganito? <laughs> At the taste, the taste. Ayos. Pampano pala to? Chili sauce. Masarap din. Kainin ko po muna. <laughs> Good evening po mga ka-Tito Bhar. Tayo ay nakauwi na ng bahay. At tayo po ay naka-anim na booking sa buong maghapon. At nahit na po natin muli yung ating sineset na target ano. At least 6 na complete booking plus yung 3.5 po ay dapat po nating makuha yon dahil sa 3.5 po babawasin na natin doon yung 1,000 na ginagas natin. At blessing po, marami po tayong mga tip na natanggap sa buong maghapon ano. Lampas ng 500 siguro pagka kinumpute ko. Nagpapasalamat po ako sa ating mga bagong subscriber. Shout out po kay Sir Christian Manglalan from Kuwait. Maraming salamat, sir. At kay Sir Hener Veras. Shout out din po kay Alberto Jr. Manosca. At shout out din po kay Straight Life Philippines. Maraming maraming salamat po sa mga bagong subscriber natin at sa mga bago pa lang po dito sa ating channel. Hinihingi ko po ang inyong precious na pag-subscribe sa ating Tito Bhar Vlog. At nang sa ganun po ay Lumago pa ang ating channel po ano. At maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay nyo po at panonood ng aking mga vlog. Marami pa po tayong kasunod na video at nawa ay pagpalain po tayo ng dakilang Panginoon. At God bless everyone. Bye-bye.